Oy, pwede. Oy, pwede ang pagkarakanta ang buli ni abo niya. Pati ako nagkadaramay sa imo. Yan, Kang arog-arog ka na ning pangalan naman.
Sus, Maria, isot na.
Arog-arog ka ning pangalan ni Marites. Ako ang tigsurugo duman. Na nag-aanda ako sa AKAP na naglilista da ako. Hindi ako nag-aaram ka dyan. Eh, alam mo baga na may kaya ang pamilya mi, kaya di ko nakaipuhan dyan mag ano-ano sa akap-akap na yan.
Jesus, Hindi ko kasalan ni
Kakauyam niya mga arog ka yan.
Ayos na yan, kasi ka magayon.
Ngunit sa huli, palagi babalik pa rin.
Susugudon kay Marites, pasensya ka. Di ni ina ang ate niyo.
Ate, ate, Order mo.
Dai naman nagsilig. Hindi ka man lang naman nagsabi-sabi. Bago ka pa pala. Ay, ano naman yun? Manggula ano ni?
1,000 lang po.
Hindi, ano man na, hindi daw.
Ano daw pati?
Ay, hindi, ano man na ini. Di pa ko nakarigo, tas mahamot na ako sa pagparong mo. Garo ka daw kasta.
Fresh na fresh ka, mga haling ano.
Ay, ano naman, sige man ang kasusuba. Pakisakay daw ako sa imo.
Saan mo gusto darahon?
Halat, marigo. Oy, madi!
Anong ngaran na sa imo man?
Nagparaano ka man kaan? Ibabalik ko man sana yung daspan na ini.
Ah, pangani kong gulayon.
Di mo pagdagta, magatong. Madi.
Oh.
Nakakua ka na.
Ano ngaran?
Sa lista?
Anong lista?
Ay, ako nakakua na. Nalilista ka sa bago.
Si sino tao kang
Aw, si Mading Marites!
Si Marites?
Iyo! Maluyahon ka, uni na, oh. Pagkaluya mo.
Closon pa naman kami ni Marites, di ko ibinali sa lista.
Pagkaluya mo.
Ibanan mo ko paduman.
Ay, ay, maduman na ako. Oy. Magpaano ka ki Mading Marites ta? Isos!
Dudumanan ko yung ara.
Igwa na ako, ika mayo ka pa.
Iyo, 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 iyo.
Hoy.
Oh!
Mapalista kami.
Maduman man kamo?
Iyo.
Ay, tan ako ngani.
Mapalista ka na.
Di ngani kung lilista. Closon pa naman kami katong maray.
Ay, iribanan na kita.
Maray pang ibanan mo talaga ko.
Iyo, madya na.
Mus na. Ano, Marites yan?
Ay, ano naman niya? Hali ka nang arog kay nagde-deliver.
Iyo, yun ang ano pinagkakaabalahan ko.
Nagde-deliver ka man baybay?
Depende kung
Garo daw ni kas makakilig man yung mari, uli ni maragrag sa imo dahil mabuotong ka, tataon ka ulit ning tip sa imo.
Salamat.
Ay, wow! Kaya pala dai mo kami binali sa listahan, ta iyo na yan ang tigtao mo diyan sa lalaki mong iyan. Ay, tama daw yan, nene ka.
Lista ning ano?
Salang maray, ano? Sala.
Si lista baga sa AKAP. Di mo kami tigbali ngani sa listahan. Ini, dai mo mabinali. Si Mading Marites, o, di duman nakakua na.
Isibi ang tigsabindong lista.
Si Marites ngani. Marites ka, di ba?
Ika baga ang Marites.
Tian. Lista ngani sa ano?
TUPAD!
Sala ako. <laughs> Si lista ngani sa AKAP.
Dai kami nalista. Ika
lang nalista. Ika paralista. Dai kami, dai, Diyos ko, close kita, nagtitirismisan kita.
Kaya nga,
dai mo kami binali-bali.
Sala na, be.
Sala ko niya na maray.
Ay, tindo ko pagsala-sala dyan, tadi ko nag-aangkat. Baka ibang Marites ang tigsabindo.
Ano ba yung apelyido mo?
Diyan. Marites Dinamulag.
Indian Mingo gar kata ang apelyido, Marites.
Baka si Marites Bungalbal.
Ay, si Bungalbal.
Pati ako, gay, tiga sa rarautan sa mga awga, dai kita nag-aaram.
Pasensya na, madi. Huna ko kay ika na. Ika Ay, ano ngaran?
Ay, Marites na sa man yan. Dadalihon ko yan. Tigparautan ako sa barangay. Ako na si nagparatambak ang mangkas ng mga bagas ng mga ayudang iyan. Dai kita nagtatrabaho sa barangay.
Pasensya na, madi. Huna ko kay ika.
Kasi susugudon ko yan.
Si Bungalbal pala. Madyan, madi, pasensya na, manoy. Maduman na kami. Hindi, ano
Ay, ano nang nakakauyam niya mga arog kayan?
Ayos na yan, kasi ka magayon.
Ngunit sa huli, palagi babalik pa rin.
Susugudon ko yung Marites. Pasensya ka na, Susugudon ko yung linta na yan.
Sige lang po. Iyo, thank you po pala na.
Iyo.
Maduman na po ako.
Ano naman ito? Oy, pwede. Oy, pwede ang pakarakanta ang buli ni Apo niya. Pati ako nagkadaramay sa imo. Yan, ang kang arog-arog ka na ning pangalan ni Arog-arog ka ning pangalan ni Marites.
Maria, isot
Ako ang tigsurugo duman. Linta na nag-aanda ako sa AKAP na naglilista da ako. Hindi ko nag-aaram kayan. Ay, alam mo baga na may kaya ang pamilya mi, kaya di ko na kaipuhan dyan mag ano-ano sa AKAP-AKAP na yan.
Jesus, At di ko kasalan, sino parasurog sa imo?
Uto duman. Si madi mo, si madi mong kordapya, ay talintian.
At di mapati ko kay marilista ta.
Aram da, ang tigrilista ko, si susunod na umalat ka.
pamilya
Na ang tigrilista ko, si susunod na magkakatirigbag, tatatao ni Mang Kabaong. Pag ako nauyam sa imo, isusunod ta ka, ilista ta ka. Pupunduan mo ko, Marites.
Ay, di man ko kayo nag-aaram-aram.
Talaga masimbag ka pa.
Humali ka na.
Humali ka, igdiyo. Paruro naman ang tindahan mo. Ina niya. Di malas ka sa buhay.
Sus, Maria.
Talagang malas ka pa. Ako di.
Humali, ali kay pa.
Padayo.
Papabarangay ta ka.
Magbarangayan kita. Ay talagang mag-iling kita sa korte.
Sige!
Korte Supreme.